Ate, nakataya ang happiness ni Mama dito.
Tingin mo ba hindi ko iniisip ang happiness ni Mama? Kaya nga ako pumayag na pagtakpan ko anong nangyari kay Papa before eh.
Okay, aminin ko. Hindi ako naging patas sa inyong tatlo. Hindi rin kayo naging patas sa akin dahil sa mga reaksyon ninyo.
Hello?
Alam mong hindi mo kami matatakasan. Ayaw mo naman siguro na maging huling Pasko to ng anak mo, di ba?
Alam mo kung sino makakatulong sa atin ngayon? Your family.
Kung gusto nila akong tulungan, tutulungan nila ako kahit iba ang opinion ko.
Give and take din minsan, huwag puro pride.
Pride na nga lang ang meron ako, Carl!
Ako! Si Noel! Andito kami! Bakit ba mas mahalaga yung pride mo?
Wow! Ang ganda naman yan, ate, ah.
<laughs> Thank you.
Mm. So, ate,
Mm.
nakapag-decide ka na ba?
Saan?
Sa kasal na ni Mama. Payag ka na ba talaga doon?
Well, sa totoo lang, Joy, wala namang masama sa plano nila and after marinig ko yung side ni Mama, yeah, papayag na ako. Tsaka wala naman ako rason para kumontra pa. Ikaw, ikaw, nakapag-decide ka na ba? Dahil alam ko it'll take you forty-eight years to decide kung anong gusto mong flavor na cake sa birthday mo. Mm.
Okay lang sa akin.
Oh, then that's great news. Sabihin mo na kay Mama.
Naghahanap lang kasi ako ng timing, ate eh.
Okay.
Tsaka, paano si Ate Love?
What do you mean, paano si Ate Love?
Inisip ko kasi, convince kaya natin siya.
Good luck sa'yo. Alam mo, bigay ko na lang yung number ni Batman at kapag hindi mo na siya kaya, si Batman na ang bahala sa kanya.
<laughs> Grabe naman to. Susubukan lang naman natin. Tsaka, di ba, at least walang masasabi si Mama sa atin kasi ginawa natin ng paraan.
Okay. Okay, fine. Pero ikaw, may utang ka pa sa akin.
Hmm?
Mm-mm. Hindi mo pa nakwento sa akin kung paano mo nakilala si Alex.
Ah, <clears throat> uh, sa ano lang, sa may open house lang. Sa isang subdivision na inaahentahan ko. Ayun, nagsimula sa kwentuhan.
Mm, may nabili ba siya? Or should I say, may pambili ba?
<laughs> Si ate talaga. Ba't mo ba ako ini-interrogate? Sige nga, ikaw.
Mm, wow. Oh.
Kailan ka uli magkaka-boyfriend? Yung seryoso ang boyfriend, ah.
<laughs> Alam mo, Bunso, makinig ka sa akin. A wise woman once said, a man is not a necessity. It's a luxury. It's like dessert. Okay lang pag wala.
Sino namang wise woman yan?
Eh di si share. Alam mo, wala na akong panahon sa mga ganyang bagay kasi busy ako sa trabaho ko at focus ako sa family natin and I wanna enjoy life. Okay?
Okay.
Mag-focus sa work ko.
Oh, halika! Dito na! Dito na ako! Ay, ano? Natulungan na kita! Natulungan na kita! Ay, ay! Napakabigat naman! Grabe ka naman! Oh, ayan. Oh, salamat, salamat. Ito, ito. May ibang kulay, may kulay pula pa, oh!
Yes!
Bongga!
Uh, Hope, yung kwarto mo naayos na, so pwede ka nang lumipat doon tonight.
Okay, ate. Thank you. Ma! Ma, halika dito, halika dito. Tingnan mo, ma. Andito na yung P P E ko, oh. Look. Oh!
Tada!
P P E? Oo. Ma, pwede mo itong ibigay sa hospital mo, tapos yung iba sa ibang center. Ikaw na bahala.
Thank you, anak. Malaking tulong ito. Thank you.
Ay, teka. May tawag sa ospital. I'll see you later, ha? Kayo nang bahala dito. O, sige, ma.
Ah, sige. Mano, isa-sanitize ko pa yan. Habang merienda ka muna doon. Social distancing lang po. Yan.
Uh, <clears throat> Hope? Gawa mo?
Um, well, um, it's my design pero gawa ng mananahi ko.
Uh, Hope, di ba sabi ko bigyan pa ako ng konting time para mag-isip?
Tungkol ba to sa kasal ni Mama?
Ah, nakapag-decide na ako. Promise talaga, pag-iisipan ko. It's not a definite yes, but I wanna start taking steps toward that direction.
Talaga ba, ate?
Yeah. <laughs> Parang tonight, may naiisip akong gawin para kay Mama tsaka kay Mang Jose.
Oh.
Yeah, parang sorry ko na rin. <laughs> Matutulungan mo ba ako?
Oo naman. Anong plano mo?
Love, mamaya na. Hindi pa nga tapos. Lagi mo nga
Wow! George Clooney.
Ah, ayos ba?
Yes. You look good, Mang Jose. Very nice.
<laughs> Salamat.
Okay, just a few more steps. Okay, one, two, three, four, five, and there. Hold on.
Ano ba ito?
Wow! Ang ganda! Ang gwapo ni Jose, oh.
Oh, uh, upo na po kayo. Come. Magic. I'll push it. Yeah. Gusto ko lang mag-sorry sa mga nagawa ko at sa mga sinabi ko. At nangangako ako na talagang susubukan kong maging okay sa kasal ninyo.
Thank you, anak.
I love you. Mang Jose. <laughs> Enjoy your dinner.
Enjoy!
Manang Kitty, here we go.
Special delivery para sa presidential table.
Wow! Mm.
Hello? Yes.
Ang sarap.
Tamo?
Jose. Alin?
Papalakas yung mga ate mo. Pamamaya maiwanan ka.
Sige, ma. <laughs> Thank you.
Nagabala pa kayo.
Oh, okay, sandali lang po. Oh, ayan, may cake. Oh, pansit. Chicken, yes.
Kumain lang kayo dyan, ha?
Yes, Manang Kitty, thank you. Good job, ate.
Kailangan mo tulong?
Lasing ka ba?
Hindi. <clears throat> Tipsy lang.
Wow. Excuse me. Carl.
<sighs> Naisip ko lang. What if hindi kita sinuko?
Sumuko sa...
Sa'yo. What if hindi kita sinukuan?
Carl, hindi mo alam pinagsasabi mo, lasing ka.
Hindi mo ba naisip kung ano tayo sana ngayon? Kung tayo nagkatuluyan?
Alam mo, hindi mo alam kung anong pinagsasabi mo. Lasing ka nga, Diyos ko. Carl, yung tut... Carl, bitawan mo ako!
Lasing yung asawa mo.
Hey, Hope.
Ate Hope.
Ah. Oh, yo.
Oh. Alam mo, madumi na yung tubig.
Ate?
I think kailangan ng linisin yung pool.
Babe, what was that about?
Mm. Hmm? Alin?
Obviously, ayaw sa akin ni Hope, right?
Parang di naman. That's typical Hope.
Hindi, hindi ko kasi gets eh. Pagdating ko pa lang, ayaw niya na agad sa akin. Tapos ikaw nandyan ka, hindi ka man lang nagsasalita.
Alam mo, praning ka na.
Fine. Don't believe me. But I'm telling you, babe, kung ayaw sa akin ng ate mo, it says a lot kung anong tingin niya sa'yo.
What do you mean?
Kung hindi niya kayang respetuhin kung sino ang choice mo maging boyfriend, malamang maliit yung tingin niya sa'yo. Let's go.
Hi, Andy. Kumusta? Anong balita sa nanay ni Jella?
Nasa I C U pa raw, ma'am eh. Ma'am, na-check niyo na ba yung email niyo?
Bakit? Anong meron?
Check niyo na, ma'am, para sumaya naman yung araw niyo.
Oh my God, Andy, this is such a good news! Sa atin na-award yung deal? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin to? Naku, sabihin mo lahat ng tao dyan, ilabas na lahat ng stocks natin at i-prepare na lahat ng designs natin.
Salamat sa ginawa mo kagabi, love. I really appreciate it. At alam ko naman na magkakasundo kayo ni Jose.
Of course, Ma. That's also my way of saying sorry.
Also bring out the red one because that's really nice too.
Gusto ko sanang sabihin let's celebrate, kaso kalahating milyon ng P P Es ang kailangan natin i-produce, so...
Andy, huwag kang nega. Kaya natin to.
Of course, ma'am. Anyway, ma'am, I have to go. I have a video call with our supplier in twenty minutes. I will prepare.
Okay, Andy, good luck ha. Galingan mo and I'm so happy for us. Congratulations to us. Ingat ka. Bye! <laughs> Ay! Good news? Super, Ma! May bago akong client. A big one. A really big client.
Oh my, congratulations!
Okay, come on, let's eat. Nagluto si Mang Jose.
Ah, okay.
Okay. Ma, ang laki talaga ng client na to. Nag-order silang
Sipag ah. Kaso suplado.
Di ako suplado.
Sige na, ako na dyan. Huwag na akong tulungan. Hmm, pakitawag na lang ang mommy at daddy mo.
Sabi, hindi ko nga yung daddy.
Fine. Mommy mo at Tito Carl mo. Teka, paano ba kasi sila nagkakilala?
Hmm, chismosa ka pala sa personal.
Curious lang. Tsaka, interesado lang talaga ako sa love stories ng mga tao.
Walang true love, true love. Lahat ng bagay, ano lang yan, series of fake happiness at wrong decisions.
Napaka-dark naman nun para sa isang napakagandang umaga.
Ayun na. May tatanong daw sa'yo si Mylene.
Ay, um, sunny side up po or scramble?
Scramble na lang.
Okay po, sabihin ko po kay Lolo.
Excuse me, Kitty. Hi, Ma.
Wow!
Good morning.
Ang sarap naman yan!
Oh, kumain na kayo, ha?
Wow!
Let me help.
Nag-abala pa talaga kayo?
Ah, ah, ano ko lang yan, ah. Pa-thank you ko lang ah, sa inyo dahil nag-yes kayo sa ah, sa pag-yes niyo sa amin ng mama niyo. <laughs> Salamat.
Ate Hope.
Thank you.
Ah, nga pala ate, nabanggit sa akin ni Alex na baka gusto mo daw mag-invest. May mga ideas daw siya.
Ah, yeah. Yun nga, nabanggit ko nga kasi kay Joy. Naisip ko lang kasi na your profile, your business profile, I think the next big thing is diversification. Pero, yun nga, marami mga tao kasi yung unsafe yung pakiramdam nila. Iniisip nila kung wise ba na mag-invest, lalo na ngayon, nasa panahon tayo ng pandemic. But, actually, this is the perfect time to invest. Hmm, masyadong bagsak yung economy natin. Kailangan umikot ng pera. Kaya naisip ko na maybe by investing, you can help.
Oh, my company is already helping. Thank you.
No, uh, think long-term, Hope. Long-term.
May I ask, Alex, magkano nga yung commission ng broker katulad mo? Alam ko kasi commission lang yung iniisip niyo eh. Alan, Katie, can I have some coffee, please?
Ano bang ayaw mo sa kanya?
What? Wala naman akong sinasabi na ayaw ko sa kanya.
Pero kanina pa siya binabara.
Wala naman akong sinabing masama. Bakit, Alex? Na-offend ka ba sa sinabi ko?
Oo.
Okay, fine. I understand. I'm sorry. Uncomfortable ako around him dahil hindi ko siya kilala. Di ba, Carl?
I hope huwag mong dinadamay ang asawa ko sa mga issues mo, ha?
Nandadamay ka pa talaga ng ibang tao.
Ah, Iha, tama na yan, ah, Joy.
Pwede ba? Hindi ka namin tatay, Mang Jose. Kaya please lang, huwag kang mangialam.
Joy! Ano bang nangyayari dito? Hindi lahat ng pamilya nagkakasama-sama. Sa panahon ngayon, ang daming nagkakasakit. Ang daming naghihirap. Tapos eto kayo. Wala kayong inatupag kundi mag-away. Hindi ko yata naaalalang pinalaki ko kayong mga ingrata. Hope, ano bang nangyari?
Ma, alam ko yung kutob ko. At yung kutob ko, hindi maganda dyan sa Alex na yan. Ayoko lang ma ayoko lang masaktan si Joy.
Nasa tamang edad na yung kapatid mo. Pabayaan mo na siya.
Okay. Pero I think I should go back to Manila, Ma. Ang dami kong orders ng P P E ngayon. And okay na kayo ni Mang Jose, di ba? Wala nang tututol sa inyo. I need to be ready na.
Teka lang, anak. Naiintindihan ko kung kailangan kang bumalik sa Manila. Trabaho yan eh. Meron lang sana ako isang request. Huwag kang aalis dito na hindi kayo nagkakasundong magkakapatid. Please. Para sa akin. Okay?
Okay, Ma.
Thank you.
<clears throat> I just wanna apologize dahil alam kong minaliit at ininsulto kita sa negosyo mo. Alam kong mali rin na jinudge kita, kaya I'm very sorry, Alex.
Parang di ka naman sincere eh.
Well, I don't know kung ano pang gusto mong gawin ko. Anyways, napag-isipan ko na yung proposal mo and I will take a look at those documents.
Sige, send ko sa email mo.
Okay.
Is that for me? Thank you. Joy, gusto ko lang sabihin sa'yo na nag-usap na kami ni Alex. Nag-sorry na ako sa kanya at gusto ko rin mag-sorry sa'yo.
Hmm, dahil kay Mama.
No? Well, maybe, but alam kong mali yung ginawa ko na jinudge ko siya. Kaya, I'm sorry na. Sige na, sorry na. Please.
Oo na. Okay na, ate.
Thank you.
Ate Hope, please bigyan mo naman chance si Alex. Magkakasundo din kayo. Pareho kayong business-minded.
Just make sure na hindi to monkey business.
Hindi, promise.
Okay.
Bakit pa ang kulit mo? Oo na nga. Basta magkikita tayo, ako na lang ang tatawag sa'yo, okay?
Hope, may narinig ako. Si Alex may kausap sa phone. Feeling ko may babae siya. Tingin ko tama ang mga hinala natin.
Pinagmukha mo kong tanga kanina. Tapos sasabihin mo ngayon, tama tayo ng hinala. Tumigil ka.
Hope.
Carl, ano ba talagang gusto mo? Kagabi kung ano-anong pinagsasabi mo. Sabi mo kung paano kung hindi ka sumuko. Pero kanina iniwan mo ako sa ere. Dalawang tao ba kausap ko? May tinatago ka bang clone dito na hindi ko nakikita? Please get out of my way.
Hope, sandali. Totoo naman yung sinabi ko eh. Dapat hindi kita sinuko.
Carl, please, ayoko na ng gulo. Tumigil ka na. Huwag na natin gawing komplikado ang buhay natin.
Hope.
May problema ba?
Mga sir, mga madam, huwag po tayo magpanik. Sabi, ila-lockdown daw po ang ating barangay.
Eh ano namang hindi ka panik-panik doon?
Ano pa bang kailangan mo?
Hope, sagutin mo yung totoo. Mahal mo pa ba ako?
Pabayaan mo na ako.
Hope!
Pag-usapan na natin to.
Hindi yan ang sagot sa tanong ko.
Then what do you want from me?
Yung totoo.